Uh, hello guys, uh, good morning sa inyo lahat guys, lahat ng mga subscriber ko, uh, good morning. At uh, lahat ng mga followers ko dyan, uh, good morning sa inyo lahat, uh, magandang umaga. Lahat ng mga kababayan of W, mga good morning sa inyo lahat guys. At magmukbang tayo guys ng talaba guys. Uh, pakita ko sa inyo guys kung magmukbang ako ng talaba. Ito guys, oh, panoorin nyo guys. Yan, uh, talaba guys. Yan oh. At saka yung sausawan natin guys, suka. At may kanin din tayo guys. Yan oh. Yan oh. Ah, yan ang mumukbangin natin guys ngayon ng umaga guys. Ah, maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsubaybay niyo sa aking mga video guys. Maraming salamat at paki-like na rin guys at paki-share na rin ating mga video guys. Maraming salamat. Paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel guys. Kung napadaan man kayo guys, ah, maraming salamat guys. Pero guys, umpisahan na natin pagmukbang guys. Iyan o. May kanin tayo guys at saka talaba guys. Iyan o. Sariwang sariwa guys. Iyan o. Unang subo guys para sa inyo guys. Iyan o. Hmm. May sili pa guys oh. Sibuyas. Kung saan man kayo sulok guys, nanonood sa aking mga video guys. At paki-comment guys kung saan makarating to aking mga video guys. Maraming salamat guys sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga video guys. Paki-comment naman guys kung saan makarating ang ating mga video.
Okay guys, tapos na guys. Hanggang dito lang aking video guys. Ah, maraming salamat guys sa inyong suporta guys sa aking video guys. Ah, maraming salamat talaga guys. Ah, thank you for watching guys.
And her gold is not in her. She's a diamond.